Na kami. Ay,
Ano bang, ano kasi talaga doon? Problema.
mahirap ngayon daan talaga. Eh, kahit, kahit puntahan natin eh, para maniwala kayo, hindi, hindi ako sinungaling eh. Sabi nila, sinungaling ako eh. Sabi ng nagbablog sa amin doon, sinungaling ako. Eh, eh, yung nababalita ako, tapos hindi ako sinungaling.
Hmm.
Oh. Para makita nyo, para maniwala kayo.
Eh, baka naman ang plano naman doon nila kuya eh, gagawan ng daanan doon, siminto ng daanan papunta doon sa bahay niyo para maitulak mo wheelchair.
Hindi. Ang gagawin pa lang yung banda rito, yung parang, di ba, kubeta dito daanan.
Hmm.
Yun lang dada, gagawin. Pero yung pagdating doon, hindi na gagawin yun eh.
Sumisabi-sabi. Magsa, magtaas, magsabi ka kasi muna kay kuya, mag-request ka, mag, kung anong gusto mo para yung madaanan ng wheelchair, kamo, makadaan, ma, maitulak mo.
Sabi naman nila, Buknoy ba, sa nila papaya, ito eh.
Hmm.
Dito lang daw yung gagawin do yun, sa may lupa at sa may bahay ito. Pero pagdating doon, hindi naman niya sinabi.
Kay kuya mo sabihin.
Oo nga.
Oo nga. Kay kuya mo, sabihin mo kay kuya kung ano yung request mo para yung sabihin mo, may madaanan ng wheelchair papunta sa daan para maitulak mo ang wheelchair.
Lalo ngayon sa susunod na buwan, mga tag-ulan na.
Oo, tag, kasi tag, tag, tag-ulan na rin, mag, nagsimula na para maitulak mo palabas at papasok sa bahay yung wheelchair, kamo.
Hmm.
Eh, nag, ano ka agad eh, ayoko dun, ah, ang hirap dun. Pambihira ka, magsabi ka kay muna kay kuya.
Hmm.
Oo nga, magsasabi muna ako eh.
Oh, magsabi ka muna, huwag ka muna magganyan-ganyan na, uh, ano, ang hirap doon, hindi ko kaya doon. Mamatay ako doon. Malapit na nga ako mamatay, pabibilisin pa. Pambihira ka, Jonathan ka talaga.
Minsan yung lugar na sinabi ko, hindi pa kasi nakita eh. Yung lugar.
Ah, sabihin mo kay kuya yung problema para ma maayos.
Yo. Mag mag
Sabihin ko muna.
Sabihin mo muna, huwag ka muna mag ganyan-ganyan na, ang hirap doon, ang pangit.
magawa niya ng paraan.
Pambihira ka.
Hindi pa natin alam yung bahay. Sana kahapon pupunta kami doon.
Sa may Saranay, yung pagpalik paggaling S M, di ba diretso yun?
Oo.
Yun doon banda, sa may Saranay.
Ang kaso lang, hindi natin problem, hindi natin alam yung bahay mismo ni ano.
O yung mismo bahay niya alam.
Oo.
Kinadamulag kasi yun banda, sa Saranay.
Hmm. Eh yung tinuro mo sa akin na Saranay, na area ni Damulag.
Hmm. Hmm.
Kaso lang hindi namin alam yung bahay talaga ni Damulag. Kasi
Maraming bahay yung si Damulag. Para
kung alam lang namin yung bahay nila Damulag, dumiretso kami ka, doon kahapon eh, kasi sabi nila doon daw sila Intoy gumagawa.
Oo, nandun nga.
Hmm.
Gumagawa.
samahan nga sa natin ni Burnok kahapon eh.
Hmm.
Kaso paalis sila ng Pops eh, ng Papa Dins, kaya medyo naalanganin din.
Ay, siyempre. Nagkahol din sila sa oras.
Oo.
No? May mission din si Papa Dins.
Mm.
Yun nga. Sabihin ko muna bago ko ano, mag, mag, mag ano.
Bago ka mag, kung ano-anong reklamo-reklamo na naman sinasabi mo, tok-tokin kita tsinilas ngayon eh.
Hmm, sabihin mo muna si Kuya.
At timpla ng gata si, ano, Nanay Marita?
Yan, yung gatas. Ano mo ka? Doon na
Ah, hindi daw.
Ayaw.
lang sa amin.
Doon na lang.
Oo.
Yan pinunta ko rin dito eh. Tapos, pupunta rin din yan, tapos sasabi sa amin, oh, gawa na, okay na.
Hmm.
Pagdating naman doon, kulang pa pala.
Kaya nga sabihin, dyan lang yan, dyan lang yan.
Eh, hindi na yata. Nandiyan lang.
Kaya nga magsabi ka. Kaya nga magsabi ka kay kuya kung anong problema, anong request mo.
Ha? Pumunta kaya ako ngayon, no?
Tapos tulak mo sa Nanay Marita.
Hindi, ako lang mag-isa.
Tapos Nanay Marita sabi niya iwan.
Doon muna, sa...
Tambayan nyo.
Oh.
Pwede.
Kasi pag pumunta yan, kukunin na kami, lalagay na kami ron. Tapos kulang pa pala yung, ano doon, palpak na naman, nabigla na naman, no?
Pwede. Ang, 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 ang kinakailangan kasi Jonathan na yung pag-uusap.
Hmm.
Oo nga eh.
Para alam naman ni Kuya. Di, di kasi alam ni Kuya yan eh. Kung di mo sabihin sa kanya. Ano nga naman malalaman ni Kuya kung di mo sabihin sa kanya? Di naman manghuhula si Kuya.
Oo. Yung daanan dito, pababa tas ng putik.
Kahit sa, baka sakaling lagyan nila ng yung ano yung, yung
Mm. Oh, yung kanyang patok lang, mada, mapagtulakan niya ng wheelchair para kahit umulan, hindi magpuputik-putik.
hmm.
Makadaan siya, makatulak siya ng wheelchair.
Kasi pagka lupa kasi boss,
Hmm. Medyo mabilis.
Oo, oh, tendency kasi magpuputik-putik, di niya talaga may tulak.
kung umulan, mahirap. Oh, mahirap.
Hindi ganyan.
Hindi niya kaya itulak yan.
Lalo pag lupa.
Kasi babaon yung gulong eh.
Para akong ano doon, kalabaw.
Hmm.
Magiging kalabaw ako ron.
Buti kung magiging kalabaw ka, magiging kuting ka doon.
Pag tinula ko yan, parang akong nagkakalabaw na ano, nag-uuraro.
Buti pa yung kalabaw, may pakinabang Jonathan.
Hmm.
<laughs>
Um, kasi sa, sa, sa gitna sila eh. Sa gitna yung bahay nila, medyo malayo sa kalsada.
Lugar niya.
Ano, medyo tahimik doon. Tsaka ano, walang ganun, parang walang tindahan. Ang, ang tindahan lang sa may kalsada. Tsaka medyo pa, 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 pababa.
Oh.
Hmm.
Tsaka tahimik.
Ano gusto mo? Maingay.
Hindi naman, kaso parang kulang sa tindahan eh. Tsaka ang pangit ng daan.
Kaya nga sabihin mo kay kuya, yung daan na papunta sa bahay para pagdaan ng wheelchair ka mo, para maitulak mo.
Oo.
Yung pinaproblema ko.
Kasi pagka yung ano, yung kulang sa tindahan, magagawa ng paraan yan. Pero ang pinakamaganda doon, yung daanan.
Oo. O, yung daanan nga ang problema ron eh.
Oo.
Ayun ang sabihin mo kay kuya para ano.
Yun ang pinaka main na concern mo doon.
Yung daan talaga, makita nyo lang.
Oo, yung daanan.
Kasi sino, aangal dun eh. Mga tinulungan nga kami. Kaso naman, yung daan naman na, nagpahirap sa akin dun.
Hmm. Ikaw sabi mo si Kuya, i-ano mo lahat yung sa loobin mo sa kanya.
O, sabihin mo kay kuya, magsalita kay kuya, sabihin mo.
Kaya business, yung daan lang pinaproblema ko. Eh, parang ano eh, parang naisip nyo, hindi ako may, nahihirapan eh.
Hmm.
Hirap, hirap na hirap na nga magtulak eh. Tapos pagdating dun, hirap pa ako. Double na hirap ko.
Huwag ka kasing pag magsalita ka, Jonathan, huwag mo kasing samahan ng kasi di niya kasi ay, naiisip eh, na nahirapan ako, mahirap, nahirapan ako eh. Magsabi ka ng ano, nung anong problema lang.
Hmm.
Alam mo, Kuya ka-business, ang maraming salamat, magkakaroon na kami ng bahay. Unahin mo ka, pasalamat ka muna. Tapos, pero pwede ba, um, ano, yung gawa natin ng kunting daanan para may mapagtulakan ako ng wheelchair, para hindi naman mahirapan magputik-putik ang paglupa.
Hmm.
Para papunta sa bahay, maitulak ko si, na, si mama.
Hmm.
Ganon. Magsalita kasi na maayos, Jonathan.
Pwede kaya ano, yung bahay doon na ginawa, ilipat kaya ganun sa taas konti.
Hmm. Nagawa na yata nila.
Ang problema kasi, Jonathan, hindi lahat ng lupa ay pwedeng pagtayuan.
Hindi, sa kanya na, sa kanila naman yung malawak.
Hindi yun kanila.
Caretaker lang sila doon.
Oo.
Hindi yun kanila, Jonathan. Pina, pinatira lang din sila doon.
Bantay lang sila.
At sila, buong puso na nagpapasalamat sa may-ari ng lupa na pinatira sila doon.
Ayun.
Caretaker lang sila.
Magpasalamat ka na kasi magkakaroon ka ng sariling bahay.
Hmm.
Ang problema na lang ngayon, yung daanan. Yun na lang ang iano natin kay Kuya Ka-Business. Yung daanan na lang.
Napanood ko rin sa vlog ni Ka-Business.
Ah.
Yung sa kuryente, sila, sila Ka-Business ang magsishoulder eh. Oo, lahat.
Oo naman.
Na, napanood ko rin.
Oo.
Eh ano yan, Kuya, di pa babayaan to si Jonathan.
Yung
Ang pogi na ito eh.
malabo pa sa sabunan po kung pinababayaan to.
Hindi pa babayaan.
Ang ang pinaka-main mo na lang, kausapin mo sila kuya, kung sakali man na makakapunta ka dun sa kanya, ipaliwanag mo kay kuya yung daanan.
Hindi.
Hmm.
Oo, kung ano yung problema para magawa ng solusyon. Hindi puro kareklamo agad. Ah, ang pangit doon. Kasi ang pangit ko.
<laughs> Yan lang.
Huwag ganon.
Payag ka ba din Jonathan?
Pogi ka naman eh.
<laughs> Pogi yan eh.
Oh, bira.
Pambira.
Asan na yung dating Jonathan Pogi? Puro reklamo na ano.
Puro na.
Imbis na magpasalamat, puro reklamo. Ang bira. Eh, tok-tok kita tsinilas, Jonathan eh.
Yan ang sabihin ko, daan na lang.
Oo, ganon.
Mm, yung daanan. Para kung sakali man may magawa sila ng paraan para maayos yung daanan para kahit yung daanan lang ng wheelchair.
Oo. Matuto ka kasi magsalita ng maayos, hindi yung puro ka galit agad, tatampo ka agad. Eh, papatayin ako nun, gagawin akong kalabaw. <laughs> Pambihira ka naman. Hindi ka pwedeng gawin kalabaw eh. Ming-ming pwede pa. Meow, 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 meow. <laughs>
Yan napasaya, yan napat, kanina malungkot sila kayo, napasaya na natin. <laughs> Sabi natin nakita na.
Meow, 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 meow. Pambihira ka, Jonathan. Ay, apo. Kaasyan na kami ti Ado.
Hmm.
Jonathan. Ang gandang sarap ng araw kapag ganito, pagkagising mo sa umaga, si Jonathan agad makikita mo.
Hmm.
Ang sarap. <laughs>
Ayun nga talaga, hindi nyo pa kasi nakita yung lugar eh. Ay.
Kaya nga, kung ano ang problema, sabihin mo kay Kuya para magawa ng paraan.
Oh.
Sa ngayon, ipagpasalamat natin, magkakaroon ka ng sariling bahay. Yun ang pangarap mo, di ba?
Hmm.
Oh.
Ngayon, kunti na lang, yung daanan na lang.
Hmm.
Yun naman ang ilapit natin kay Kuya Ka-Business para magawa ng paraan.
Kailan ka lang.
Ah.
Uwi ko muna si mama doon mamaya, tapos punta ka na, punta na lang kayo doon sa amin. Punta tayong tatlo doon para makita niyo yung bahay ni Damulag. Pa- para makita niyo talaga totoo. Ano?
Oh.
Uwi muna kami doon mamaya, tapos punta na lang kayo doon sa amin. Punta tayo doon, tatlo.
Oh. Uwi na sa Pangasinan eh. Ano, boss? Anong...
Hindi, ito, ito natin ba?
Tsaka doon tayo pwede magmotor tatlo eh. Hindi pwede, punta natin. Magmotor tayong dalawa. Patakbuhin natin Jonathan sabay sa atin.
Pa- paano kaya?
Pwede naman yan.
Takbo lang siya, takbo.
Malayo, malayo yun, basta.
Malayo yun. <laughs>
Yan lang, dadaan ka ng bikas.
Malayo yun pagka...
Yun lang.
Para makita niyo yung bahay ni Damulag.
Hindi kasi pwede tatlo sa motor, may huli tayo.
Kaya, huli.
Oo.
Pamigyan natin, Jonathan, pag hinuli tayo. Ayan, sinuli si Jonathan.
Yung iba naman, tatlo rin, apat pa nga eh.
<laughs> Kung, kung wala manghuli. Sa atin mo yung motor, oh, ang lit-lit.
Eh, yung driver pa man din natin kumpleto.
No, complete violation tayo dyan.
<laughs> Hindi ra. Tignan na natin kung paano mag ano. Sa, asa ngayon siguro, Jo, uh, kung sakasakali kung may oras ka, tama nga yung sinabi mo na puntahan mo si Kuya.
Nap. Hmm.
Si Nanay Marita, idalhin mo muna dun sa tinatambayan ninyo.
Yun sa mansion yun ni John, sa may milk, milk tea.
Oh, para hindi ka naman mahirapan na magtulak hanggang doon.
Oh.
Kasi kita ko na, nakarating na ako, iniisip ko nga kung paano mo nilalakad mula rito hanggang doon.
Ang layo nun, boss.
Pambira, tapos tulak-tulak mo pa si Nanay Marita. In-imagine ko ngayon, kung gano'ng kalayo.
Minomotor ka natin, di ba? Ang layo.
Ang layo nga eh.
Ano, dandahan lang, mabagal lang. Kaya nakakarating din kami.
Hmm.
Balikan.
No, di ba? Matyaga ka naman eh. Pero bakit sa ibang bagay di ka matyaga? Tulad ng problema mo, magtiyaga ka.
Kaya kasi ano eh,
Ano pa problema? Gawa ng solusyon, ganun.
yung nakakailang kasi ron.
Bakit?
Nailang kasi ako sa lugar niyo eh.
Ba't ka sa lugar?
Kasi ang hirap pa ng daan na papunta doon sa ano.
Kaya ngayon ang sabihin mo kay kuya, yung, yung problema.
Gusto ko yung mga tabing karsada lang sa ano eh. Yung wala ganun.
At tabi ng kalsada, wala naman tayong pag-aaring lupa.
Yung tanga, ano, loob-looban. Tapos, swatter rin ang katawa, ano katabi ko.
Anong gusto mong katabi mo?
Paano kayo mag...
Subdivision, mga mansyon.
Mga bato sa ano eh.
Mga <laughs> bato pa may... Ah, tambakan natin ng bato yung palibot mo doon para may katabi kang bato.
Yung parang ano, hanggang taas, hanggang looban yun, yung mahaba. Kung sisemento yun yun, pwede sana, hindi, hindi maputik.
Pero, ma mal pero malayo mula doon sa... Doon.
Oo, mataas nga malayo.
Malayo na.
Oh, kaya yun ang gagawa ng paraan, yun ang ilapit mo kay Kuya ka-business.
Oo, sisementohin niya.
Oh, para malaman mo din yung ano yung sa loobin ni Kuya Ka-Business.
Pa- para malaman mo nung sa loobin ni Kuya ka-business, malaman niya rin yung sa loobin mo.
Yung plano niya.
Ah, may problema pa lang ganon. O sige, gagawa ng paraan. Sige, magagawa si Kuya.
Hmm.
At least, maliit na problema na lang, yung daanan na lang ang problema. Pero yung pinaka-pangarap mo, Jonathan, mula pagkabata ka, ito na yung kasagutan eh, magkakaroon ka ng sariling bahay.
Hmm.
Tsaka ano, kaya walang bahay yun, hindi man nangupahan si kuya doon, kay Damulag yun eh.
Kaya nga, sariling bahay mo na nga.
Oh, wala na yun. Sa, sa'yo na yun. Bahay mo na yun.
Yan ang, yun, ito yung kasagutan sa mga pangarap mo.
Yung, yung ginagawa nila, oh, sariling bahay nyo na yun, Joe.
Sarili mo na. Yung daanan na lang ang problema, yun ang ilapit na lang kay Kuya.
Malayo yung daanan, medyo malayo.
Bira.
Nilipat kaya natin yung daanan.
Ilipat na yung daanan.
Oo.
Kaya gawa ng daanan, eh, yun ang lapit sa kuya.
Sana yung, oo nga eh, yung, sa, yung gagawa sana ng bahay sa medyo taas doon eh, pwede sana eh. Malapit sa kalsada para,
Eh, hindi nga natin lupa yon.
ayun.
Eh, kung lupa ni B B M yon, <laughs> yari ka.
Hindi kasi, hindi, kila,
Hindi siya, sa may-ari sa kanila din yun. Eh, bantay din sila doon din siguro magagalit yun.
Hindi tayo pwedeng mag-ano sa may-ari, Jonathan, kasi kung ano lang gusto niya,
gusto na may-ari.
At, ayun ba yun?
eh doon lang tayo. Hindi, oo, oh, alangan namang bibigyan ka ng bahay, o doon ka, pagpatayo ni Jonathan ng bahay doon banda, sabi ng may-ari. Tapos ikaw naman, ayoko dyan, doon gusto ko, eh, ayaw na ng may-ari.
Ayun.
Kasi, ano ba, pagpatayo niya yun ng tindahan.
Baka may plano rin yung may-ari doon sa lupa na yun.
Ah, alangan naman, pambihira.
Kaya pala eh.
Hmm. Kaya sila Damulag, doon din sila sa area na yun.
Oh, oh,
Sa gitna.
Oh, sa gitna sila.
diba? Tingnan mo, Damulag, andun din sa, magkakalapit din kayo doon. Kasi hindi nga pwede sa doon sa sinasabi mo. May plano doon na gagawin.
Pero sila Damulag, tumagal naman sila doon eh.
Oo.
Tumagal.
Oo. Si, di ba, si, si ano, na, na, may wheelchair din yun, di ba?
Si Nanay Susana doon din. Oo, nakawil din si Nanay Susana dati doon.
Sana.
Alam ko yun, napanood ko yun. Yung wheelchair niya, napunta nga sa mama ko yun.
Oh, napal mo pala eh.
Hmm.
Oh, alam mo pala eh.
Tapos bumalik din sa kanila. Pinakilo nila yung wheelchair. <laughs> Sira na yun eh.
<laughs> Oh, alam mo pala eh.
Oo.
Oo.
Subukan mo kausapin si kuya.
Oh, kakausapin ko nga mamaya eh.
Yun ang solusyon talaga. Yun ang...
Kasi pag pumunta dyan, sabihin ko, ay wag na lang, ayaw namin. Eh tas, oo nga eh.
Huwag ganon. Magpasalamat ka, Jonathan. Magpasalamat ka muna, kuya. Salamat. Napakalaking utang na loob ang ginawa mo para sa amin na magkakaroon kami sa sariling bahay. Yan ang pangarap ko. Ngayon, may problema pa kunti, kuya. Pwede ba ka pa pasuyo naman? Pakidagdagan ng madaanan ng wheelchair ni Nanay Marita kasi ang bigat, hindi ko kayang itulak pag lupa yan, magpuputik yan, mag-uutag-ulan na.
Hmm.
Ganon, magtuto ka magsalita na maayos.
Kasi ang inaalala ko kasi, pag, pag kinuha kami dyan, tapos hindi mo pala isang daanan, kaya din palpak, aangal, aalis din kami.
Oo.
Eh maganda pala. Kausapin ko muna maayos.
Oo, kausapin mo muna.
Kausapin mo yung daanan. Eh nga po mga kapams na,
Kasi Baga, mahirapan.
Oo.
mga kalingap, ang sinasabi naman na Jonathan nga is, kung halimbawa man na maipatayo nga po, maayos yung bahay nila. Eh ang tendency, baka umalis din ulit sila kasi mahihirapan siya sa daan, pagtutulak ng wheelchair, lalo't magtatag-ulan, magpuputik, mahirap lagi tulak si Nanay Marita. Kaya ang solusyon natin, eh, sa sasabi natin sa kanya, eh, kausapin niyo muna si Kuya ka-business. Kung ano yung ano niya, gusto niyang iparating na problemang na, naiwan para sa papunta sa bahay nila, yung pagtutulak ng wheelchair. At may solusyon naman lahat, Jonathan eh. Nasa pag-uusap yan, na pag-uusapan lahat.
Hmm.
Pero pag hindi nagawa ng paraan yun, Ano?
Negatibo talaga itong sinilasin kita eh.
Hindi, kausapin mo na si ano, si Kuya Ka-Business.
Yan, tinatawa kaya Nanay Marita, oh, puro kareklamo.
Kasi uh, sila, yung mga kagwangan din kasi, nag-e-effort din sila para
<laughs>
Oo.
magawa yung bahay.
Oo.
Nakita ko nga.
Oo.
Yung ginagawa nila.
Tignan mo, nag, uh, anong hirap ang ginawa ng mga kagwang para sa'yo?
Nag-e-effort sila.
Sa ni Nanay Marita, ni Kuya ka Business. Hirap, effort, pera, lahat. Ginawa yan para sa inyo, para sa pangarap mo. Tapos ganyan, ganyan lang na problema, napakaliit na lang na problema, ganyan na naman ang, eh, nako.
Kung, kung, kumbaga boss, ito, ito na yung ano eh, yung katupa, katuparan na yung pangarap magkaroon ka ng sarili mong bahay. Yun sa, talaga masasabi mo talaga na sa iyo. Kasi, tignan mo na lang, ilang taon na kayo na walang katiyakan kung saan kayo titira.
O, ilang taon ka na, Jonathan? Ilang edad mo?
thirty-seven na.
O, thirty-seven. Tatlumput pitong taon ka lang nasa kalsada, walang sariling bahay. Nangangarap ka magkaroon ng bahay. Ito, magkakabahay ka na sarili mo na.
Hmm.
O, yun na lang ang problema, yung daanan na sinasabi mo. Magpasalamat ka ito ng ano, oh, pangarap mo eh.
Magagawa ng paraan yan yung sinasabi mo na daanan.
Kaya nga, pinupunta tayo para makita nyo, mahaba kasi yun.
Sa sunod niyan, ibibigay ni Kuya sa'yo, asawa na. <laughs>
Gano'n ko layo.
Malayo. Hanggang doon sa batang yun, oh.
Tawa na Marita eh.
Ay, sa yung nakaupong yun. Yun, yung nakaupo.
Ah, ah, malapit lang.
Hanggang dito.
Hmm.
Puro putik yan, tapos pataas pa yan. Sa may papunta dun, sa tricycle pataas. Puro putik hanggang dito, gitna. O, di ba ang hirap?
Ano lang yan, mga ilang semento kaya
Oo, yun,
Marami,
magagamit yun.
nakaupo.
marami, marami rin yan, boss. Ma maubos siya ng mga sampu.
Hmm, ang kawas talaga yun.
Mga sampung sako plus yung graba.
Sira yung wheelchair mo dyan.
Sampung simento. Sabi.
Sino yung wheelchair mo? May wheelchair, may wheelchair ka?
Hmm.
Hindi ito.
Ah, <laughs> wheelchair.
Siguro ba sa yung sampung sako baka bitin pa eh.
Hmm. Pero kaya yan. Lahat na naman nagagawa ng paraan.
Simento.
Magpakabait ka lang, Jonathan. Matuto ka magpasalamat. Napakabilis ng ano, blessings dumarating. Huwag kang puro reklamo.
Yung makontento ka sa kung anong meron ka. Tumanggap ka ng uh, pangarpayo.
Na, na, nakikita naman lahat yan eh.
Ganyan.
Yung ano,
Kasi kung maano mo lang, naku, sinasabi ko sa'yo, sa dami ng gustong tumulong sa inyo, ang sponsor andyan dyan lang, yo. Nag-aabang lang. At ang gusto rin ng mga sponsor, yung makita kanila na yung bang, oo, oh, matuto.
matuto magpasalamat. Hindi puro, bigyan mo na lahat, magrereklamo pa.
Yun, yun lang yung Joe, yung ano, yung ano ko lang sa'yo, yung yun lang ang request ko sa'yo. Tama yung sabi nga ni Renji, matuto ka makontento, matuto ka pasalamat.
Bibigyan ng bigas, ibibenta niya. <laughs> Sabi niya, pagkain ng aso yun.
Tsaka yung ano, yung yung tulong, yung biyaya, kusang darating yan sa'yo, Joe.
<laughs> Pambira tayo, Jonathan.
Na hindi natin,
Basta magpakabait ka.
Hmm.
kusang darating yan.
Alam mo,
Sinungaling si Kalingap Rab kung di, mag, kung di totoo yung sasabi niya kamo. Subukan mo na baguhin yung pananaw mo.
oh, yung di bala na yung mukha mo, hindi nakakabago yung mukha mo eh.
Ilagay mo sa positive.
Yung pananaw mo na lang, yung paano ka mag-isip, paano ka magsalita, nagbubugnot agad na ano ba naman yung ano, puro reklamo.
Hmm.
Bago ka magreklamo, matuto ka muna magpasalamat sa mga natatanggap mong blessings.
Ito nga lang ba sa tignan mo na lang ba sa ngayon, ngay- ngayon ha, mag sa mga nakaraan, alam naman natin, kilala naman natin si Jonathan, na yun nga, yung ganyang uh, ugali ni Jonathan.
Hmm.
Pero sa kabila ng ganyan, yo, na siyempre maraming mga nagre-reklamo sa'yo, di ba? Yung sasabi nila, hindi ka makontento, o kung ano-ano pa man. Pero pag yan, ano is mo, matuto kang pakumbaba, matuto kang uh, rumespeto sa mga taong tumutulong sa'yo, nasa paligid sa'yo. At higit sa lahat, matuto kang magpasalamat sa mga sponsor, pahalagaan mo kung ano yung binibigay nila sa'yo. Sinasigurado ko sa iyo, higit pa sa inakala mo ang darating sa iyong biyaya.
Yun nga kasi problema boss eh, na hindi niya na pinapahalagahan yung binibigay sa kanya.
Pahalagaan mo, Joe, kasi
Sa mga nakaraan ha, ang sabi ko.
oh, sa mga nakaraan.
Hindi niya pinapahalagahan. Kaya yung mga sponsor, nag sumasama ang loob
Isip, isipin mo, Joe, unang-una, hindi ka nila kamag-anak. Lalo-lalo na hindi, hindi ka nila kilala kung sino ka. Napapanood ka lang nila. Isipin mo na lang, Joe, hindi ka nila kilala, hindi ka nila kilala, hindi ka nila kaano-ano. Bakit ka nila tinutulungan? Yun ang, yun ang sagutin mo, Joe.
Ano, baka tinutulungan lang ako nila para ano, tawag doon.
para makapag-isip ka.
Para sa amin dalawa.
Hindi sila nawawala ng pag-asa na darating ang araw na matutunan mong magpasalamat, matutunan mong uh, pahalagahan yung mga ibinibigay sa'yo.
Higit pa sa inaasahan mo, Joe, yung biyayang darating sa'yo. Higit pa ron.
Hanggat may oras pa, Jonathan, na hindi pa nagsumusuko lahat.
Hmm.
Andyan pa si ka-business, binibigyan ka pa ng huling pagkakataon. Ito, ito na yung pinakapangarap mo na, yung, yun ang tutuparin niya.
Hindi. Yung sa may Saranay, yung nagkita kami una, sabi sa amin ni Kuya, kung magpapahing, kung magpapatulong pa ba sa, sa kami sa, sa kanya. Sabi ko, oo, magpapatulong pa.
Hmm.
Tapos nga sabi na magpapatulong pa. Tina, tinanong kami ni Kuya kung papatulong pa. Sabi naman, oo. Sabi, sabi naman naman, oo. Eh, siya naman nagsabi sa amin na kung magpapatulong pa eh. Ang sabi naman, oo, akala ko hindi na kasi may tutulungan pa eh.
Hmm.
Yun lang. Kung ako lang, nagdadalawang isip din ako kasi nagdesisyon na kasi ako dati na parang ano,
Pero sila, Kuya Ka-business, hindi hindi ka.
Yan nga kasi, wag kang mag, <clears throat> ano agad.
Si, napan, napanood ko yung unang-unang vlog nyo noon. Yung kauna-unahan kung kailan kayo nila nakilala.
No, doon.
Nasa basurahan.
Oo, ngayon, oh, sabi ni Ka-business, ano, <clears throat> itong pamilya na to, hindi hindi ko ito pababayaan. Yun ang panghawakan mo, Jo. Hindi hindi ka pababayaan ni Kuya Ka-business.
Ilang beses umiyak si Kuya ka business dito.
Oo.
Dahil nasasaktan si Kuya sa mga pinaggagawa mo. Pero tingnan mo naman, hindi pa rin sumusuko si Kuya.
Ang gusto lang ni Ka-business, yung mabago ang iyong pananaw. Maging positibo.
Tsaka, hindi man ako ano, talagang magugustuhan naman ako ng mga tao eh. Tsaka, hindi ma,
Lal, mas, mas lalo magugustuhan ka ng tao, Jo, kung maging positive ka.
maano lang ako magsalita, ma, ganyan lang magsalita, pero mabait ako.
Kaso, Jonathan, as tulad na nababasa lang sa comments kasi, maraming taong hindi nakakakilala sa'yo kung sino ka talaga.
Oo. Mm.
Ito, kaya nga, ganito talaga ako.
Hindi nila alam ganyan ka talaga magsalita na kung ano pinagsasabi.
Kahit nga kay Myra, alam si Myra, ganito talaga ako.
Kaya napipikon ang mga tao sa'yo.
Ako napipikon. Kasi, mali-mali yung sabi ko na tama, parang kala mo is bata. Pero, pag, pag nagagalit naman ako, parang tumata, tumatalim yung salta ako, parang tumatalino eh.
Mm.
Pag ako nagagalit. Pero pag hindi ako nagagalit, parang nabobo-bobo, tatanga-tanga.
Napa, nagiging bobo.
Pero pag galit ako, talino ko.
<laughs> Bihira ka, Jo.
<laughs> Pero pag nagalit, matalino ka.
Oo.
Ah, pambira.
<laughs> Wag,
Natatawan sila eh.
Oh, lang.
wag ka na lang. Hindi, hindi ko alam boss kung anong hiling ko sa kanya kung lagi siyang galit o
Hindi, ang kaya ganyan nyo, sinilasin mo na lang yan. <laughs>
hindi, hindi ko kung lagi siyang galit, mas matalino siya.
Saka ano,
Oh.
Mas, mas alam niya yung ginagawa niya.
oo.
Pero pag hindi siya galit, parang wala.
Bobo.
Parang bobo, <laughs> tatanga-tanga.
Ah, ano, anong mas pipiliin natin ngayon doon? <laughs>
Parang na ano, parang ano.
Ah, Jonathan, pambira.
Saka ano, magugustuhan talaga ako ng mga tao kasi kaya ako nagustuhan ni Kuya siguro, pati yung iba pa.
Kasi,
mm.
Hindi ako nag-a-addict at saka wala akong bisyo.
Oo, yun ang pinakamahalaga.
Tsaka ano ko, magugustuhan talaga ako ng mga tao kasi nakikita naman sa itsura ko eh. Yung, yung iba naman itsura ng tao, nakita mo sa mukha ng ibang tao, mukhang addict.
ano tsura mo?
Hmm.
Tsaka mukhang di pagtitiwalaan, hindi, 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 hindi gusto. Sa, sa akin naman maraming gusto sa akin. Ano lang ako, magsalita.
Ka kasi, mukhang pogi ka kasi. Ganun.
Oo, kita
Oh.
Kasi yung ano kasi boss, yung pananalita niya kasi kung minsan yung ibang mga tao, hindi nila alam.
mo sa itsura. Oo.
<clears throat> Kasi yung ano kasi mga kapams no, mga kalingap, yung level o antas ng kinagisnan ni Jonathan na sa lansangan, yung surroundings niya, yung ano niya, yung mga klase ng tao na kasama niya.
O,
Wala, hanggang doon lang yung level eh, nung kayang ano. Pero matalino si Jonathan.
Hmm.
hindi ako bibo magsalita.
Napakatalino nito.
Hmm.
Kasi ba ang bibo eh. Kaya ang galing magsalita.
Matalino to, tingnan mo, ang galing mga tuwiran.
Ano, ipapaliwanag lang.
Hmm.
Nagpapaliwanag lang. Nang natira nagpapaliwanag.
Hmm. Para nilalabas niya lang yung sa loobin niya.
O, para maliwanagan sila na ganun talaga ako.
Hmm.
Kasi nakikita naman ako, hindi man ako ang ano, itsura pa lang, parang di ba ano.
Si
No, itsura pa lang ano.
Ako itsura ko ganito, pero hindi man ako kahit ganun ang itsura nila.
kahit na pa, parang mala Jericho Rosales lang, no?
Oo.
<laughs>
Napakainggitero, papambira itong Jonathan na to.
Aga Muhlach pa nga eh.
Agamulak.
Hindi, original yun. Idol ko si Aga Muhlach eh. Pangalawa lang si Jericho.
Wow. Si Kalingap Turak, di mo idol?
Konti lang.
<laughs>
Kita ko yan kina kuya eh, parang sumasama-sama.
Hmm.
Tapos, kailan nawala naman na.
Ah, yun, pagpunta ko na ng Mindanao noon.
Oo. Tapos nakita ko kina Kuya Renji ka na.
Hmm.
Tapos, yun lang, napapanood kita eh. Na, na, napansin yung mga channel mo, may marami, marami, marami ka rin natulungan na ano, tao.
Yan. Hmm, lalo sa lalo sa bundok, sa mga katutubo.
Pinindot ko eh. Da- Naisyu ka na rin eh. Yun na, nabalta ako na Kalingat Turak.
Hmm.
Kaya nga sabi, parang <laughs> kalingat.
Na-issue?
Ba't may kalingat daw?
Oo.
Yung kalingat, si ano yun eh. Kila Balsan, Balsan Tulbatuban yun ah.
Oh, wag samahan nga namin sila Kuya Bal.
Ayun, kaya pala eh.
Oo.
Di, parang kinuha mo ba doon o, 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 dinuk, o ikaw yun o dinuktong mo?
Hindi ito kasi uh, isa akong Kalingap partner.
Oo.
Kumbaga ang pinaka-founder namin sa Kalingap sila Kuya Bal.
O bal, sikat yun eh.
Bal Santos Matubang.
Oo.
Yun ang pinaka-founder namin. Si si uh, Ka-Business at saka si Kuya Bal magkumparing buo yan.
Hirap. Na kaya pala.
Tapos itong si Papa Dins naman, inanak naman niya sa binyag yung anak ni Kalingap Rab, si Rabay.
Si, si Rabi. Rabay.
Yung, yung pogi anak niya ata. Kaya.
Oh, kaya isang pamilya lang yan, Jo.
Parang ikaw, pugi.
Tsaka ano, bilib ako doon kila ano eh. Yun, sa anak niya ano, yung pogi.
Kay Kalingap Rab.
Ang dami na tulungan, marami yung puso na dumadating sa atin na tulungan yung, yung parang lalaking putol dito, parang naka ano, mahaba. Paano ba yun?
Hmm. Hmm.
Ang daming puso binigay sa kanya. Yung lalaking nakaganito, nakasakay sa wheelchair, na yung parang trolley, yung nakatrabaho sa Green Valley, napapanood ko yun eh.
Hmm. Hmm.
Ang daming puso na binibigay sa kanya. Pinutol na pa yung paa niya, hindi makalakad.
No.
Karton-karton, daming mga iba-iba.
Nakakasama namin yun. So yun po mga kalingap at uh, hanggang sa muli po
Spread love ng araw-araw. Good vibes araw-araw. Ito lang po yan.
sa Elvievlogfamily and
Uh, Vlogs Family at Kalingap Turak.
yun po.
At Kabusinessofficial po, please support.
<laughs> The best tandem. Hindi lang po sa uh,
Best tandem in Sarangani, Sok Sergeant area dati ngayon. Sa metro na. <laughs>
<laughs> sama-sama ulit po tayo dito at uh, spread love, spread love lang po tayo araw-araw.
Hanggang sa muli po.
Bye-bye po.
Okay po, hanggang sa muli.